Okay na.
Hello everyone! Sa mga interested po kumuha ng house and lot, meron po tayong house and lot dito sa ating Tacurong City, sa may Barangay Buenaflor, Casabuena Subdivision. Kung gusto niyo naman po sa Tina, meron din po tayong Shana Homes doon. So, meron po tayong dalawang unit doon, Dingdong at saka Dandy. So, dito po sa ating Buenaflor area, ang ating pong unit dito ay kompleto. May apat po tayong unit dito na available. Itong ating Emilia. Ayan, nakikita niyo po yung ating Emilia. Yung ating Dingdong house and lot. Tapos yung ating Fonzo. Tapos ang ating Dandy ay nasa likod pa po ginagawa. So, dito po, magkakaroon tayo ng amenities dito. So, napakaganda. Meron na po kayong plaza playground. May plaza playground tayo dito. Meron din tayong guardhouse. So, safe po yung ating subdivision. Pagpasok mo at paglabas, meron po tayong guardhouse. So, ang bahay po ninyo, hindi na kayo po kapag nakapag-avail po kayo dito sa ating mga house and lot, wala na po kayong paproblemahin, yung pagbabayad na lang po dahil kami nang magpapatayo ng bahay ninyo. Kami nang maglalagay ng kuryente, ng patubig ninyo, ng drainage facility, at saka siguradong may security po yung inyong house and lot. Tas ang concrete din po yung ating mga roads. Ayan, nakikita niyo po. So ngayon, ongoing development pa lang po tayo. Pero soon, pag makikita nyo po, napakaganda po yung kakalabasan ng ating subdivision dito sa ating may Buenaflor. Ang ating subdivision po ay dalawa ang location. Meron po tayo dito sa may Buenaflor, Sampaguita, Purok Sampaguita, Tacurong City. At yung isa po ay nasa Tina, Tacurong, Purok Orchids. So yun lamang po, sa mga gustong mag-avail, PM po kayo dahil i-send ko po sa inyo yung iba pang mga detalye. Mas maganda pa po yung mga amenities na makukuha ninyo. So yun lamang po, maraming salamat. Mag-avail po kayo, mag-contact po kayo dahil para po hindi kayo maubusan ng lot dito, hindi kayo maubusan ng vacant. So nakita niyo po, ito yung ating, dito mailalagay ang ating amenities.
Sir Dante kanina.
Dito naman po yung Fonzo, sample Fonzo ay ongoing pa din po. Tapos, at dito naman sa malapitan yung ating Emilia House and Lot. Ang ating dingdong, nakita niyo naman po, concrete roads. Ayan. Tapos may mga drainage facility din po tayo dito. So nakita na meron tayong ginagawang ano dito, Emilia. So malawak po yung ating area dito.